Maraming netizens ang nag-alala para sa young actress na si Belle Mariano nang matapos nitong mag-perform sa isang event sa Davao ay may isang lalaki na biglaang lumapit sa kanya at gusto daw magpa-picture. Makikitang hindi rin expected ni Belle ang gagawin ng lalaki kaya napaatras siya palayo at hindi inaasahan ang mga sumunod na pangyayari. Sa isang event sa Davao City noong August thirty-one, twenty twenty-four, naganap ang isang hindi inaasahang insidente kung saan isang lalaking tagahanga ang biglaang lumapit kay Belle Mariano pagkatapos ng kanyang performance. Ang nasabing insidente ay naganap sa Star Magic Shooting Stars Exhibition Game sa University of Southeastern Philippines Gymnasium, kung saan kasama ni Belle ang kanyang ka-love team na si Donny Pangilinan. Base sa mga kuhang video, ang lalaking fan ay may daladalang bouquet ng mga puting bulaklak para ibigay kay Belle at nagpilit na makalapit sa aktres, kahit pa sinubukan ng mga security personnel na pigilan siya. Bagamat tila nagdulot ng kaba ang sitwasyon, kalmado at professional na hinarap ni Belle ito. Pumayag siya na magpa-picture kasama ang fan kahit pa ito ay nakaakbay na sa kanyang braso. Bagaman halatang uncomfortable sa paglapit ng lalaki, ay pinaunlakan niya pa rin ito ng selfie. After selfie ay lumayo na si Belle pero hinatak siya ng lalaki pabalik para humirit ng isa pang picture. Pagkatapos ng selfie, kahit nag-thank you na si Belle, ay ayaw pa rin umalis ng lalaki at pilit na pinalalayo ang mga marshals. Doon na dumikit si Belle sa mga marshals, pero muling humirit ng selfie ang male fan. Tila naalarma na ang mga marshals at mabilis nilang binakuran si Belle. Gayunpaman, ang male fan ay pilit pa rin pinapalayo ang mga marshals. After ng second selfie, binakuran ng marshals si Belle, habang si Belle ay maintain ang composure at nakasmile pa rin na nagpaalam sa fan na payapa namang lumayo at masayang masaya sa picture niya with his idol. Dahil sa insidenteng ito, marami ang humanga sa ipinakitang kabaitan at composure ni Belle Mariano. Ayon sa mga netizens, kahanga-hanga ang kanyang professionalism sa paghawak ng sitwasyon at ang respeto na ipinakita niya sa fan sa kabila ng hindi komportableng sitwasyon. May mga netizens ang nagkomento na kilala sa lugar ang lalaking fan bilang mabait at harmless, at ito ay nagpapakuha rin ng litrato sa ibang mga artistang bumibisita sa kanilang lugar. Sa insidenteng ito ay mas lalong nadagdagan ang mga humahanga kay Belle Mariano dahil sa nahandle niya ng maayos ang naturang unexpected situation at napagbigyan ng isang fan na meron umanong espesyal na kondisyon.